Isipin mo to, kung bibigyan ka ng pagkakataon, pipiliin mo bang more ipon kesa more income or vice versa? Parang simpleng tanong lang yan, pero napakalalim ng epekto sa buhay mo. Sa paligid mo, siguradong may kakilala kang tao na matagal nang nagtatrabaho, masipag mag-ipon, pero ang yaman niya parang hindi tumataas. Sa kabilang banda, meron ka ring kakilala na kumikita ng malaki, madaming gastusin, at halos wala ring naiipon. Ano nga ba ang mas mahalaga para umasenso? Ang pagiging matipid ba o ang pagkakaroon ng malaking kita? Sa totoo lang, ito ang pinakamatagal ng debate pagdating sa pera. At marami ang naniniwala na kung ipon lang ang pag-uusapan, sapat na yon para yumaman. Pero sa mabilis na mundo ngayon, tama ba yan? O baka naman mas kailangan natin ng malaki at tuloy-tuloy na kita? Sa pagkakataong ito, talakayin natin ang matagal ng tanong pagdating sa pera. Ano nga ba ang mas epektibo para umasenso? Ang pagiging masipag mag-ipon o ang pagkakaroon ng mas malaking kita? Alin kaya talaga ang mas makakapagdala ng tunay na yaman? Sama-sama nating silipin ang mga prinsipyo at realidad sa likod ng dalawang ito para mas maintindihan natin kung paano natin mapapabuti ang ating financial journey. Matagal ng debate ito. Noon, sa panahon ng mga magulang at lolo't lola natin, laging sinasabi, "Anak, basta marunong ka mag-ipon, yayaman ka rin." Ang ipon noon ay parang safety net para sa emergency, para sa future, para sa mga biglaang gastusin. Sa kultura natin, halos lahat ng financial advice ay umiikot sa konsepto ng pagtitipid. Tipid sa kuryente, tipid sa pagkain, tipid sa luho. Pero ngayon, sa modernong panahon na mabilis ang galaw ng pera at mataas ang inflation, maraming nagsasabi na mas mahalaga ang mataas na income. Kung maliit ang kita mo, kahit anong ipon na gawin mo, mabagal pa rin ang pagyaman. Ito ang sabi nila. At sa isang banda, totoo rin to. Kasi kung 15,000 lang ang sweldo mo, kahit mag-ipon ka ng 20% kada buwan, 3,000 lang yon. At sa loob ng isang taon, wala pa sa kalahati ng isang iPhone ang naiipon mo. Pero may mga problema rin sa more income mindset. Maraming kumikita ng malaki pero walang naiipon. Ito ang tinatawag na lifestyle inflation. Habang tumataas ang kita, tumataas din ang gastos. Alam mo yung kaibigan mong biglang nagkaroon ng malaking sweldo, tapos after ilang buwan, parang wala rin siyang naiipon. Bumili ng bagong kotse, bagong phone, laging lumalabas. At sa huli, Parang wala ring nangyari. Kaya malinaw, hindi sapat na puro ipon lang at hindi rin sapat na puro income lang. May missing piece sa puzzle. Bakit nga ba mas komportable ang karamihan sa atin sa ipon mindset kaysa sa income growth mindset? Isa sa dahilan ay takot. Takot sumubok ng bago, takot mag-fail, at takot mawala ng pera. Kapag ang focus mo lang ay ipon, pakiramdam mo safe ka. Wala kang nilalabas na risk. Walang chance na magkulang ang pera mo. Pero may isa ring extreme sa kabilang side. Yung mga taong focus lang sa income growth pero walang financial discipline. Ito naman ay galing sa overconfidence. Iniisip nila, kumikita naman ako ng malaki, kaya ko rin kumita ulit kahit maubos. Ang problema, hindi laging guaranteed ang kita. Pwedeng mawala ng trabaho, bumagsak ang business, o magkaroon ng unexpected na gastos. Example, si Ana, isang OFW sa Dubai. Malaki ang income niya. Triple ng kinikita niya sa Pilipinas. Pero dahil sanay siya na laging may pera, hindi niya naisip mag-ipon o mag-invest. After 8 years abroad, napilitang umuwi si Ana dahil sa family emergency. At nung bumalik siya, halos wala siyang naiuwi. On the flip side, may kakilala akong kaibigan, si Marco. Empleyado lang sa isang maliit na kumpanya sa probinsya. Maliit lang ang kita pero consistent siya sa pag-iipon. Ang strategy niya, 20% ng sweldo diretso sa savings. At kapag may extra, ini-invest niya sa maliit na sari-sari store. After 10 years, hindi man siya sobrang yaman pero may sarili siyang bahay, maliit na negosyo, at walang utang. Ang punto dito, kahit alin sa dalawang approach ang piliin mo, kung wala kang tamang mindset at strategy, mahihirapan ka rin sa pagyaman. Case 1, si Carlo. Low income, high savings. Kahit maliit ang kita niya, masinop siya sa pera. Lahat ng extra niya iniipon. Ang problema, dahil mababa ang income, mabagal din ang paglaki ng ipon niya. At dahil kulang ang kita, wala rin siyang masyadong nai-invest. After 10 years, meron siyang savings na 500,000. Maganda, pero hindi life-changing. Case 2, si James, high income, low savings. Magaling sa sales, malaki ang komisyon, pero halos lahat ng kita niya, ginagastos din niya agad.
After 10 years, malaki ang income history niya. Pero zero ang net worth. Wala siyang savings. Wala siyang investments. Case 3, si Liza. Balance approach. Sinimulan niya sa pag-focus sa skills para tumaas ang income. Pero kahit tumataas ang kita niya taon-taon, hindi rin niya tinatalikuran ang habit ng pag-iipon. Lahat ng increase sa income, hati. Kalahati para sa investments, kalahati para sa dagdag na quality of life. After 10 years, may solid investment portfolio, may emergency fund at kumikita pa rin ng malaki. Klaro ang lesson, yung balance approach ang pinaka-sustainable. Ito ang formula na gusto kong iwan sa'yo. Income growth plus savings discipline plus smart investing equals true wealth. Sundan nyo tong steps na to. Step 1, increase your income. Pwede sa pamamagitan ng skill upgrading, freelancing, side hustles, o pagkuha ng mas mataas na posisyon sa trabaho. Hindi ka makakaipon ng mabilis kung mababa ang kita mo. So, priority ang income growth. Step 2, control lifestyle. Kahit tumaas ang income mo, iwasan ang lifestyle creep. Hindi porket kumikita ka na ng 50,000, kailangan gumastos ka na parang mayaman. Step 3, invest early and consistently. Ilagay ang ipon mo sa mga bagay na magpapatubo nito, tulad ng stocks, mutual funds, real estate, o maliit na negosyo. Dito pumapasok ang magic ng compounding interest. Kapag pinagsama-sama mo ang tatlong ito, mas mabilis ka makakaabot sa punto na ang pera mo kumikita na rin ng pera para sa'yo. Ngayon, gusto kong mag-self-check ka. Nasaang stage ka ngayon? Low income saver ka ba? High income spender? O nasa gitna? Kung low income saver ka, mag-focus ka muna sa income growth. Hanap ng dagdag skills, side hustles, o part-time work para tumaas ang kita. Kung high income spender ka, kailangan mong ayusin ang savings discipline mo. Mag-set ng automatic savings o investment allocation bago mo pa magastos ang kita mo. Kung balance ka na, congratulations! Pero huwag kang tumigil. Gawin mo pang mas matibay ang investments at siguraduhin na diversified ang portfolio mo.
Challenge ko sa'yo, sa susunod na 30 days, subukan mong sabay na dagdagan ng income at savings mo, kahit maliit lang. At kapag nagawa mo, i-comment mo dito kung ano ang resulta. Hindi mo na kailangang pumili sa pagitan ng more ipon o more income. Ang tunay na yaman, nangyayari kapag pareho mong pinapalakas. Mag-ipon ka para sa safety net mo. Pero huwag kang matakot magpataas ng income para mas mabilis kang umangat. So ikaw, anong pipiliin mo at bakit? Comment mo sa baba at pag-usapan natin. At kung gusto mo pa ng ganitong diskusyon kung paano yumaman ng praktikal, huwag kalimutan mag-subscribe sa The Brown Investor.